Ako po si Kasea Bielle Mauricio. Ito po ang aking nanay, si Michelle. Ito po ang aking tatay, si Robin.
Magandang araw po. Kami po ay nananawagan sa school na sana po kami ay palaring manalo sa 10,000. Kailangan po namin ng pera kasi po kami ay naghihirap sa buhay. Hindi na po kami kumakain ng tatlong beses sa isang araw. Minsan, isa, dalawa na lang po. Ang inuulam lang namin ay asin, tapos meron pong tubig. Nanay po, babae.
Okay, sige.
Minsan, sumasahod na lang kami sa tubig ulan para may pang-ulam po kami. Ang trabaho po ng nanay niya ay labandera po. So,
Ito nga pong bunso. Wala pong makain.
ayun, kinakain na lang po niya yung plastic.
Minsan dumadampot na lang sa basura para may makain.
Ah! Red!
Opo, napulot nga po namin sa basurahan para po, kawawa naman po kasi ito, payat-payat, nakaluwa pa yung mata. Meron pa po sila isang kapatid, yung kasi,
Ako si Elijah.
oh, kasi huwag kang tumawa kasi 10,000 yan eh,
Ako si Elijah.
Yung
Si CK ay
10,000 yan.
ate nga po niya, hindi na nakakapag-aral.
nabaho.
Oo, hindi na po nakakapag-aral kasi po, nag-asawa na maaga. Kung tumawa, 10,000 yan. Sakat na lang natin yan.
Oh, kasi yan nga po, di na nakakapasok. Wala kasing maghahatid.
Minsan po sa school, kinukwento po niya sa amin, ano, nagbebenta na lang siya ng kuto para meron po siyang <laughs> pa-recess.
Naglalakad.
Para meron siyang pa-recess. Kaya wala nga po ako sana ko, kung tumawa, ikakat na lang natin yan. Tawa ka ng tawa.
Kasi kuto.
Umuwi na nga lang siya mag-isa minsan kasi
Hindi, wag teka lang, ikat natin yun. Okay, ulit game. Minsan nga po, nagkikwento siya sa amin, ano, nagbebenta na lang siya ng kuto, tatlo, dos. Tapos yung isa, minsan, piso isa daw, para may pangbaon daw siya sa recess. Eh, yun nga po, sana po ipalaro kami sa 10,000 para naman po umangat-angat kami sa buhay, pang negosyo.
para may pangkain.
Oo.
Kasi hindi na sila kumakain. Minsan, isang beses lang. Sa gabi lang. Sa umaga, sa tanghali, wala.
Wala po kami makain talaga.
Kasi ang baho nila.
<laughs>
Huwag kang maingay, oh. Maririnig ka dito, Elijah, eh. O, game, kakat na lang yun. Okay, sige, ikaw magsabi ko, magpapalaro. Sana bigay sa'yo 10,000.
Sana po mabigay po sa amin ng 10,000.
Ano bang gagawin sa 10,000 pagka ano?
Pangbili po sa mga pagkain namin.
At saka,
Kasi
pagkain at saka,
at saka po sa mga
yung totoo, sabihin mo totoo.
para Christmas. At saka po sa bahay po namin.
Para hindi ka na magbenta ng kuto, ano, sa recess. Isa pa!
Kasi po Halloween pa. Kasi po Halloween pa. Kasi po Halloween. Kasi Halloween! Kasi Halloween. Kasi Halloween pa.